Nainis na ako dito. Na-boring na ako kakahintay sa'yo.
May na yung signal. Naghanap ako ng signal, kuya.
Saan ka ba kasi pumunta?
Diyan sa ibaba.
<laughs> Pumunta ng Alaminos.
Sa itaas.
Ano ba yan? Ay mga kawander, sa video na ito, ay pinalabas ko muna si Wonder Kasambahay Vlog kasi ito, itong kasing Wonder Farmer na for sit up na be. Ngayon, ayan. Kaso, di ba wala tayong signal dito, you know, you know, stream ads for sit up, subscription, subscription sit up na rin. Ngayon mga kawander kasi, nilabas ko siya. Kasi sabi ko, hintayin mo yung may dumating, magti-text. Ngayon, pagbalik ng mga kawander, ipa-prank natin siya, syempre. Hindi pwedeng walang prank. Ay mga kawander, hintayin lang natin siya dumating. Kasi baka matagal yun, ano?
Tawagin mo na lang.
Tawagin ko lang.
Mm.
Natawagin mo si Joanna. Nagkailangan tawagin mo hindi. Mga kawander, pinatawag ko na para mabilis. <laughs> Wala kasi signal sa lugar ng mga kawander, wifi lang kami. Kaya,
Anong inaano niya ba nagko-code?
oh, yung code, hinintay yung code. Nasa labas! Doon sa labas! Lumabas kasi wala pa signal.
Ay, baka doon sa ano.
Nag, <laughs> ano na, lumayas na yata.
<laughs> Ah. Ang isi-set up ko kasi dito sa ano, Wonder Farmer is itong stream ads subscription. Tapos itong star o finish, click na lang yung finish. Mga ka-Wonder, hintayin natin si Wonder Kasambahay Vlog. Grabe, ang tagal. Huwag kang magpalatabihan, nag, nag ano ka, nag-video.
Mm.
Ano to? Walang, walang mga title. Sus.
Ang tagal naman ni Wonder Kasambahay Vlog. Oras na. Mga ka-wonder, wala pa. Lumabas kasi yun eh.
Saan ba pumunta? Lumabas ulit?
Hmm, kasi nga yung code. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Mga ka-wonder, papagalitan na natin siya.
Kunwari, nagsiselfon lang ako.
Oo.
Okay na, kuya.
Ba't ang tagal mo, Joe? Naku naman talaga.
Walang nag-chat! Ay, nag-text!
Ha? Ano? Nainis na ako dito. Na-boring na ako kakahintay sa'yo.
May na yung signal. Naghanap ako ng signal, kuya.
Saan ka ba kasi pumunta?
Diyan sa ibaba.
<laughs> Pumunta ng Alaminos.
Sa itaas.
Ano ba yan? Sabi ko dyan sa labas may signal. Ba't pumunta ka pa sa malayo?
Walang nag-text.
Hey. Ito na, na-open ko na. Kaso nga lang, nako. Ayaw. May ano pala to.
<laughs> Bakit? Anong nangyari?
Hindi ma-monetize kasi
Bakit kaya ganito tong ano, tong picture na to?
walang ano. Ah, uh, mayroon siyang mga maraming violation, multiple, yung siguro yung mga pagkanta-kanta niya. Si, sinabihan, sinabihan ko kasi kayo na ingat, ay, ayusin yung pag-vlog niya, hindi yung mga kanta-kanta ng mga naka-copyright siya, tapos meron pa siyang yung, yung babaeng sexy na dinuit-duit niya.
Nasayang yun. Tapos, na.
Wala nga nga. Nala, naalala mo yung nag-duit-duit siya ng sexy.
Mm.
Yun, isa yun na
Kaya sinabihan ko na siya, eh, ayaw niyang makinig.
wala. Sayang na tong effort niya.
Sayang. Tapos yung pag-live-live.
Oo.
Pumapasok pa naman ako sa live niya.
Tapos isa rin yung pag, yung ikaw, pag ano, nag, lag, oh, pag nag-live siya.
Uy, nag, naghanap, naghanap din ako ng signal dun sa itaas. Sayang yung effort ko dun sa... Ano ba yun sa kuwan niya?
Wala, wala, Joe. Ano nga gawa natin dito? Sabihin mo na lang si Dodit, check mo lang mamaya na, sabi mo yung Wonder Farmer niya.
Ayaw.
Ayaw, ayaw ma-sit up.
Ay, sayang. Kasi ayaw maki... Sabi nga, ayaw makinig.
Kaya nga eh.
Pagalitan mo nga si Wonder Farmer.
Galitan mo. Sige na, pa, magpa, umaga kami magpapahinga.
Sayang yung kuwan niya.
Sige kuya, sabihan mo yan.
Oo, sabihan mo.
Oo.
Kasi tigas ng ulo ya.
Kaya nga, tigas ng ulo eh.
Sayang yung...
Eh, Jo! Hindi, prank lang.
Ah! <laughs> Grabe na si Wonder. Akala ko na totoo.
Kamot na. <laughs> Kamot na siya ng ulo. <laughs>
<laughs> Hindi, prank lang. Ano, oh, okay na talaga for sit up na siya.
Oo.
Grabe naman to si Wonder.
Okay na, Bi, oh.
Akala ko.
Sige na.
Oo. Uh, ay, mga ka-wonder.
<laughs> Na-prank.
Ah, ito na prank natin. Ano ba yan? Na-prank natin si Wonder Kasambahay Vlog. Kasi mga ka-wonder, ito, ito, oh, ayan, oh. Si Wonder Farmer. Ayan, makikita nyo naman, di ba?
Hindi, sit up na sayang yung...
Ayan. Yung kanilang pinaghirapan mga ka-wonder, ito na siya. O, di ba? Stream ads, saka subscription for sit up. Ayan. Congrats, Wonder Farmer, at saka kay Wonder Kasambahay Vlog.
Akala ko na totoo na hindi na ma-sit up.
<laughs> Ayun mga ka-wonder, salamat sa inyong panonood at ayun, see you sa ating next vlog. Bye-bye!